Okay, magandang umaga sa inyo at ito na nga Pinoy Gunsmith. Ngayon ay titestingin ko itong baril na to. Yung ginawa natin ng firing pin. Tingnan natin kung siya ipuputok. Meron tayo ditong bala. At kung nakikita ninyo yung target doon ay nakatagilid. Titingnan natin kung kaya ko pang pumutol ng papel. Okay, titingnan na po natin. Dito ako gigilid para makita ko yung kanyang view. Tinama po siya. Pero sa dahil lang hindi magandang pagkaka-state ng target, eh, hindi siya naputol. Pero tinama po siya. Tingnan natin. Hindi maganda. Medyo curve yung target niya eh. Tinamaan ulit siya. So, ito po yung una at padalawa putok. Hindi po maganda yung pagkakaano, pero tinamaan natin siya. So, hindi pa rin tayo pumapalsa. So, sa lahat ng gustong matuto, panoorin po ninyo ang aking ano, yung paano ang precision shooting, may part 1 and part 2 yan. At gusto ko sanang ituro ngayon yung ano, yung point shooting, pero sa sunod na kasi maingay dito. Maraming pumuputok, baka hindi tayo magkaintindihan. Yung point shooting kung ituturo sa inyo at saka yung quick, yung draw and fire. Subaybayan po ninyo ang aking mga YouTube channel, Pinoy Gunsmith, para marami kayong matutunan. At may mga teknik na ituturo ko sa inyo sa mga paggagawa ng baril. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and share.
At para yung ating mga kaibigan ay matuto rin. So, hindi lang po paggagawa ng baril, firearms instructor rin po ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Papaalam po ang inyong Pinoy Gunsmith.